Guys, ito mga idol, ang sitwasyon dito sa pantalan ng Gen Luna, Quezon mga idol. Napakalaki ng alon, oh. Makita nyo mga idol, oh. Grabe ang alon, oh. Ayan. Baha na pati mga idol. Yung ilog. Yung ilog, oh, baha. Ayan. Shoutout muna kayo. Dito yan sa Gen Luna, Quezon mga idol, oh. Signal number 1, napakalaki ng mga alon mga idol. Ayan. Ayan, oh, abot na dito sa kalsada ang ano, mga basura, oh. Sitwasyon. Grabe ang mga alon mga idol. Ayan, oh. Umiikot yung mga alon, yung alon mga idol, gawa sa agos. Ayan, oh.
Lakas ng alon, gawa sa ano?
Ito ka na. Pupunta tayo doon sa tulay. Ayan, alon.
Uy.
Ito mga idol, nandito kami sa tulay ng Gen Luna, Quezon mga idol, dito sa Heluna. At ito, bahang-baha na ang ilog mga idol. So ipapakita ko ngayon sa inyo kung gaano kalakas ang baha dito sa ilog ng Heluna mga idol. Ang lakas ng baha, oh. Ayan, oh, bagyo na dito, signal number 1. Napakalakas ng alon. Ayan, oh. Baha na dito. Baka mahulog. Papulutin mo sa nahulog ka, lakas ng alon. Ay, mga balsa na anod na mga idol.
May balsa, oh.
Ayan, oh, mga idol, oh. Ayan yung mga bangka, oh, mga naka, ano na, oh.
Tabi.
Mga nakatabi. Mga nakapundo. Katali yan sa balsa. Mga idol, ang sitwasyon dito sa tabing dagat ng Baywalk, mga idol, oh, napakadaming basura gawa ng ano, gawa ng bagyo. Ayan. Andiyan ang baha.
Kalat ang mga basura mga idol, oh. Dala yan na sa lakas ng ano, sa lakas ng alon. Daming kawayan.
Dami nga. Ito, kapong bakod.
Daming kawayan mga idol, oh. Ganda yung pambakod ano.
Oo.
Dala ng baha, oh.
Ang dami nang dito sa ko.
Ang daming ano niyan, daming nyog.
Panggata.
Oo, ayun oh.
<laughs>
Dami nga, ayan oh, may mga ano.
Ay, kuya.
Oh. Ayun oh. Nakadali ng kawayan oh. Dito ka. Dito tayo. Baka maano dyan. Daming kawayan mahaba mga idol oh. Pambakod. Ito ang sitwasyon dito sa Baywalk.
Yan ito.
Napakalaki ng alon.
Nasa bangka.
Ayan oh.
Bangka. Bangka.
Signal number 1 dito. Dami nangunguha ng kawayan oh. Boss, baka dali kayo dyan ng nyog. Baka mahulog iskat ka dyan. Dito ka. Ayan, laking kahoy oh.
Kipuno.
Kaya lang bulok na. Ayo, padala nyog oh. Grabe, napakalaki ng alon mga idol. Ayan oh. Tignan nyo ang alon. Ayan.
May laruan ko.
Ito ang sitwasyon dito sa Pantalan mga idol, sa Baywalk. Napakalaki yan. Dito ka, babasa ka dyan, doon ka sa baba. Ayan oh, nyog boss oh. Ayan oh. Eh, wala na. Lumayo na.
Kumuha ng kawayan sila. Libre na nga naman. Kasi hindi mo na kukunin sa gubat. Napakalamig mga idol.
Maglangoy ka dyan.
Nakuha na pala sila oh, ito oh.
Ang dami man.
Ayan oh. Nakalagay na sa sako, niyog. Ay, nahakot na yung kawayan oh. Oh. Ayan pa sila. Scott. Ah, grabe laki ng alon dito. Mas malakas dito. Ayan oh. Kita mo yung punang alon mga idol oh. Sa Parula. Napakalaki ng alon dito mga idol oh. Dito kami sa Mayumo. Ayan oh, napakarami nangunguha ng mga kawayan. Scott, wala ka ano dyan. Mahulog. Tara. Diyan, baka mahulog dyan. Ayun oh, may nyog oh. Dami nyog nakalutang mga idol oh. Ayan oh, sigurado meron yun. Yung isang yun. Yun. Baka mabasa dyan, okay dyan. Yan oh.
Misa.
Baba na, baba na. Dito ka na sa baba, mabasa ka dyan. Ang daming nyog mga idol oh.
Ito na, naglalapit ano?
Yan, baka tumuhog.
Nakakadali ng panlukad.
Yummy.
Ang dami basura oh. Scott, dito ka, huwag ka dyan.
Kuya Danny! Kumusta?
Dami may mga yun dyan.
Ang dami oh, nandun oh, namumulot sila. Ba't di ka nangunguha?
Ay, meron sa bahay, meron din doon.
Ah, nakapumulot ka na?
Oo.
Kailan nagbaha dito?
Ay, kagabi lang nag-umpisa ng magdumantin. Yung lakas yan ng tubig. Ay, ang dami yan, oh.
Oh. Kaya nga, oh, dami oh. Ah, ang dami na nakuha dun. Ang laki ng alon oh. Oh, talsik oh. O yun, nasampahan niyog oh.
Buti masabuyak sa pagkanya.
Sikat dyan ka lang ha. Grabe ang alon oh. Napakalakas ng dagat.
Daming kawayan. Friend Jimmy.
Ha?
Ikaw unti.
Wala, dito na, nadala na yung agos eh. Nadala na ng agos yung mga kawayan. Papunta doon sa laot.
Doon, malayo. Wala.
Oo, oh, nadala sa malayo, dala na. Ayan oh. Kaya dyan, tatalsikan ka na ano dyan. Ayan, nandito ako sa port ng Gen Luna, Quezon mga idol.
Wala.
Signal number 1 dito at hindi pa naman masyado malakas ang ulan. Hangin lang ang malakas mga idol, kaya ayan yung mga bangka, wala kayong makikita kahit sa bangka mga idol. Lahat yan mga naka ano na, mga nakapundo na, nakabara. Ayan.
Ako marunong pang malaki tunay.
Malakas lang ang hangin at saka malaki ang alon mga idol dito sa port ng Gen Luna, Quezon. Pantalan.
Wala pang naahon na nyog.
Ha?
Wala naahon. Wala pang naahon na nyog.
Tayo. Laki ng alon sa kabila. Oh, yan oh.
Ay,
Dami na nakuha kawayan na na. Yes, yun.
Skato ka dyan, dito ka na lang.
Lag! Tignan! Ito yung malaki.
Oh. Ayan o, kawayan o. Wow, lakas. Wow.
Nagwawala.
Asalya eh. Oh.
Oo, ano ka?
Ang daming nyog oh. Ayun oh.
Sabi niyo po.
Ang ganda po kanya, pag-ibas ano.
Ah.
Pagliit ng tubig, nandiyan lahat yan.
Oo. Wala. Kaso naman papunta na doon, oh.
Ah, maanda no, pag-aibas ano. Ay, oo nga, oh, palayo na oh. Palayo na nga, nahihigop ng alon. Wala na, palayo na. Ayun, nadadala na ng agos oh. Skat ka dyan, babasa na tayo dyan. Ba na? Oh, kadala yung si Buddy oh. Sala. Sablay yan, malapit na. Yung isa, sigurado yun oh, may tubo oh. Wow.
Wala.
Wala, wala laman yan, bugno yan.
Ay, no, ayun, kuya! Kahoy!
Wala na, palayo na yung kawayan. Palayo na ng palayo. Wala na. Ito, babasa ka. Wala na, palayo na yung mga kawayan, naanod na, oh. Doon na yan sa laot.
Ano sabi mo, nga po? Mamaya, gawa dito ng paraan, oh. Bye.